Alam ko atleta kayong dalawa pero gumagamit ba kayo sa Salonpas?
Pag stiff neck lang.
Yung stiff neck lang.
Nagwo-work siya, di ba?
Pag yung mga ganyan, wala. Oh.
Nagwo-work siya, di ba?
Sa stiff neck nagwo-work siya, eh, subukan nga, oo.
Sa stiff neck, malaking tulong. Ah, wala.
Oo.
Ba't ka naman nagka-stiff neck?
Ewan ko eh.
Mm.
Tulog.
Sino ba dito si He Heron Heron?
Jeron.
Jeron.
Heron?
Jeron.
Jeron, <laughs> Jeron,
Heron.
Jeron, tol.
Jeron pala, oo.
Oo.
Heron.
Jeron, Jeron.
Eric.
Jeron na, Jeric, oo.
Alam mo, Jun, parang ikaw lang hindi nakakilala sa dalawang bisita natin ngayon.
Oo. Oo.
Sila talaga yung pinag, pinagkakaguluhan ng taong bayan. Kasi bihira nga lang naman, ano, sa seventy-sixth season ng U A A P, may dalawang magkapatid na nagharap sa finals.
Mm.
Mga kapatid, palakpakan po natin. Ang Teng Brothers, si Jeron at si Jeric.
Si Jeric at saka si Heron.
Jeron.
Ah, Jeron, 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 oo.
Jeron, Jeron, Jeron.
Tol, nakita mo na yung braso niyan?
Grabe, no?
Oo.
Tsaka yung kamay na ito, tignan mo, oh.
Wala, wala pa eh.
Di pa lang nakabalik.
Yan, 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 yan.
Grabe.
Ano ibig sabihin pag malaki kamay? Ito, mas malaki kamay nito, tol.
Malaki din daw yung size.
Oo.
Hindi, parehas na.
Malaki din daw yung size ng ano eh. Sapatos.
Oo.
Ayan, oh. Ma ano mga height nyo?
Patos yan. Mga six two kami.
six two kami dalawa.
six two.
Mm.
Ba't parang mas matangkad ka?
Siguro pang sa court, mas ma malapad kasi akong tingnan eh. Kasi mas ma bulk body ako sa kanya, so mas mukha akong mas matangkad.
Mm-hmm.
Hmm. Mga taga saan yung mga Teng? Mga Binondo, gano'n, no? Ano? Hindi naman.
Ah, hindi, hindi.
Saan, sa, ano?
Sa New Manila kami nakatira.
Ah, New Manila.
Ah.
Oh. Meron din kayong hardware?
Meron, meron.
Meron nga.
Meron, meron nga talaga.
Meron, meron talaga.
Paano, paano nalaman?
Galing mo ah. Manghula ka.
Hindi nga.
Oh, may hardware kami.
Oo.
Sabi niya,
Saan?
Sa may Blumentritt.
hindi, hindi.
Ah.
Sabi niya, paano mo nalaman?
Oo. Galing manghula ah. Manghula pala nito. Pero meron talaga.
Matanong ko, yung hardware nyo, may bahay sa taas?
Ah, wala.
Wala.
Wala, wala, wala building.
Hardware lang talaga.
Oh.
Hardware.
Hindi. Pag,
So tuwing kailan ka nagbabantay doon, ikaw pinakamalapit yata, ano?
Wala, hindi ako nagbabantay.
Hindi nagbabantay.
ay, nagbabantay. Oh.
Galing. Oh.
Di ba, typical yun, di ba? Pag mga, lagi na talaga pag mga Chinese, di ba? May hardware kayo.
Kung hindi hardware, ano?
Oh, restaurant, no?
Automotive shop, ganun.
Ito mo, parang gano'n.
Teka muna, kayo ba nagugulat sa atensyon na nakukuha ninyo ngayon?
Ah, uh, oo, siyempre, di, na, di naman namin expect eh.
Mm.
Pero yun na, we, parang ble- blessed lang kami na yun, dumarating siya.
Mm.
Mm.
Ang ganda ng photograph nila, yung nagyakapan sila sa, yung
Oo.
Oo.
kumalat sa ano eh, ganda ng mga pictures.
Oo.
Eh, pero eh, papansin ko lang sa litrato, ah, parang ikaw yung hindi masaya, siya yung nakangiti. Eh, kayo, ikaw yung nag-champion, eh.
Hindi, ganun yun. Kasi yung nagkita kami sa harap, Parang yun nga, nagsalita kami,
Oo.
Mm-hmm.
nagyakapan kami. Eh, ang tagal niya yumakap, natawa ako. <laughs> Kaya nung una, seryoso pa. Nung medyo matagal na, natawa na ako.
Oo.
Oo.
Yung,
Bakit ang tagal mo naman yumakap?
Sino ba sino matanda?
ako, ako.
Mas tanda siya, three years.
Matanda, ah, three years, ah.
Eh, wala, naawa lang ako sa kanya. Last year niya na. So, niyakap ko talaga siya.
Ah.
Ah, oo.
Tapos sasabihan ko siya na, huwag mo na isipin yan. Parang isipin mo na lang yung future mo. Kunwari, next, ano na, next step na, which is sana P B A.
Oo. P B A 'no, yun
Mm.
Sana.
talaga yung ah.
Moral dilemma yon, magkalaban kayo.
Mm.
Would you have it any other way?
Ako talaga mas gusto ko sila, kuya ko kalaban namin, U S T,
Mm. Mm.
Mm.
para kahit paano, lalo kung matalo man lang kami sa finals, at least panalo yung kuya ko.
Mm.
Kumbaga, magiging masaya rin ako para sa kanya.
Mm. Nasa
Mm.
So, kumbaga yung family namin, win-win situation nung finals talaga.
kanya ba. Mm.
Kahit sino manalo, matutuwa sila.
Mm. Pero balita ko, wala raw selebrasyon talaga sa household ninyo.
Wala eh. Parang, parang ano lang, normal game lang. Natalo, yung, natalo ko, nanalo siya. Pero wala talagang major celebration na
Mm. Mm, kumain lang kayo, gano'n lang.
Pero alam mo, Jeric,
Oo,
kain lang.
kala mo lang yan, nilabas ng secret.
kumain lang.
Pumunta ng Robinsons Magnolia yan, silang tatlo lang.
Nilabas ba? <laughs> Sila tatlo lang.
Oo. Oo, hindi ka kasama.
Ah, yun na yun.
<laughs> Oo nga no, isang araw ako lang mag-isa.
<laughs>
<laughs> I ilan ba kayo lahat sa magkakapatid?
Hindi. Apat kami, babae, lalaki, babae, lalaki.
Apat ka oo.
Galing.
Yung yung isa Lourd, 'di ba nag-talk tayo dun sa U S T dun sa ano, lumapit, eh,
Oo.
Mm.
kapatid daw sila, hindi siya pwede siya, oo.
Fine arts yan, fine arts.
Taga Fine Arts yun, eh.
Fine arts. Matangkad din, matangkad din.
Tangkad din, matangkad din.
Mga five six, five seven, malaki.
Mm.
Mm.
Eto ah, nung sabay kayo lumalaki, sino lagi nanalo sa one-on-one sa inyo?
Ako.
Siya, siya.
Mm.
Ako, ako.
Mhm.
Kasi dati di ba mahilig yan eh.
Mhm.
Wrestling pa yan.
Mhm.
So ako pumipilit dyan maglaro kami sa labas dahil may court kami sa bahay.
Mhm.
Mm.
So nakipag one on one kami. Pero madala-, madalas ako. Pero nung natututo na siya, pantay.
Marunong na manggulang.
Marunong na eh.
Minsan nananalo na ako.
Magulang, oo.
<laughs>
Tapos naglalaro na kayo sa labas, gano'n?
Oo.
Naranasan niyo yung ice tubig, yung pustahan ice tubig, Coke ba?
Tol, taga New Manila sila, tol.
Ay, taga New Manila pala 'to, oo.
Oo. Hindi yan mga hampas lupa gaya natin.
Oo. Hindi.
Oo. Mga lugar ng mayayaman yun, tol.
Oo, oo. Yun nga, yun nga, oo.
Oo. Bawal ang vendor doon. <laughs> Okay.
Tsaka may mga may mga hardware mga tao dun, 'di ba?
In-expect mo ba na ikaw magiging M V P?
Um, hindi, hindi talaga. Kasi, hindi ko naman talaga iniisip yun yung finals M V P.
Mm-hmm.
Para sa akin, wala talaga yun. Importante talaga yung championship talaga eh.
Mm-hmm.
So, yung series talaga ginawa ko lang, naglaro lang talaga ako para manalo, hindi para sa finals M V P.
Mm-hmm. Pag binabantayan mo siya, ano yung alam mo na gulang niya na mas matanda siya sa'yo, di ba?
Alam na yung move, eh, oo. Alam na yung ano, siya pa yung nagturo sa'yo, oh.
Oh, pero nung binabantayan siya, nahirapan pa rin ako eh.
Mm-hmm.
Kasi dami niyang galaw eh, kaya hirap kontrahin eh.
Mm-hmm.
Oo.
Hindi naman magulang, may mas simpleng paano.
No, gulang din.
Oo.
Mga simpleng gano'n.
Wala wala bang sinasabi, "Yari ka mamaya sa bahay, yari ka
Gulang talaga, hindi, hindi magulang, gulang talaga yan.
Oo.
mamaya sa bahay." Walang sinasabing gano'n?
Wala, wala, wala. Wala naman. Hindi namin pinag-uusapan yung laro.
Wala na. Tata tatago ko yung toothbrush mo.
Maraming nagpapatanong, lalo ang direktor namin.
Hmm.
Oo.
Pagkalaban niyo ba U P, nag-e-ensayo pa ba kayo bago magsimula ang laro?
Gra- Siyempre, yu- siyempre nag-ensayo pa rin kami kasi kahit sino team pwede kami talaga talunin eh. Eh, yung U P, oo, kahit U P.
Kahit U P? Mm.
Eh, kasi matindi ensayo na nun, eh, para
Kaya,
Oo.
manalo, eh.
Pinapawisan ba kayo pag U P ka kalaban niyo?
oo, pinapawisan kami.
Oo.
Dikit lang naman yung score namin sa U P.
Oo. Hmm.
Kapag U P ba, okay, alam, panalo na tayo rito.
Oo.
Mahirap yung ginagawa nila.
Mm.
Sweep, zero. Oo. Oo, mahirap, mahirap gawin yun. Mm-hmm. Ito tanong ko sa inyo. Kasi noon, hindi uso sa mga basketball players yung nag-weights.
Nag oo.
Ngayon parang, hmm, oo.
Ang gaganda na ng mga katawan, eh. Sino ba mas magandang katawan sa inyo? Patingin nga.
Wala, wala, wala.
Sino mas maganda abs sa inyong dalawa?
Sino ba ano?
Wala yan, off-season eh. Puro, puro pagkain niya ngayon.
Puro pagkain 'no?
Oo.
Puro,
Pero sa tingin niyo ba, bumibilis kayo pag, di ba may ganyang myth na pag,
Mm.
oo.
may, may, pag nag-add ka raw ng muscles, babagal ka?
Siguro depende sa, dep- depende nga sa laro mo eh.
Mm.
Kung mabilisan yung laro mo, di ka pwede mag mabigat.
Mm-hmm.
O kaya da, kung mabigat man, dapat da, gradual yung pag ano mo.
Mm-hmm.
Hindi yung mabilisan dahil pagbalik mo naman sa court, ang bagal mo na.
Hmm. Mm.
So
Oo.
Ino ikaw inofferan ka na ba ng pag pag-graduate ka na, 'di ba?
dapat gradual siya.
Inofferan ka na ba ng P B A, isa sa mga
Hindi kasi may drafting din siya eh. So,
Oo.
May drafting din, oo.
so hindi ka pwede makuha ng kahit sino. Dapat sino makapick sa'yo.
Tama yan.
Okey. O ano?
Idol natin airpods ito, si Alvin Teng.
Oo, mm.
Maraming tawag sa kanya eh. Nung bago lang, Jackie Chan. Kasi kumuha si Jackie Chan.
Oo, oo, kay Jackie Chan, oo.
Oo. Tapos biglang The Enforcer, the Robocop, di ba?
Oo, oo.
Ba, naintindihan niyo mo bakit ganun ang tawag sa kanya?
Yun nga, sinasabi ng mga tao na kahit daw nasaktan na siya, sige, okay pa siya.
Mm-mm.
Okey pa rin, oo.
Oo. Ayun, trabaho.
Nasaktan ka ba nung? <laughs> Oo.
Ayun, next na niyan pare magkakasyota na sila ng mga artista, oo, oo.
Matindi. Artista? Oo.
Wala, wala.
Hindi, tol, yun.
<chuckles> May girlfriend na ba kayo o ano?
Okay na yan.
Ngayon wala, wala.
Wala, eh. Wala, oh, ayun saktong-sakto 'yan. Ito na yung pagkakataon niyo habang mainit-init pa yung pangalan niyo. Sinong gusto niyong artista?
Isa nga lang ang crush nila.
Oo.
Pareho pa sila ng crush.
Mm.
Oo. Taga-kabilang network.
Yun yun 'no.
Oo.
Parang yung sa mga football player 'di ba, nanawagan lang yun sa ano ta's
Si Phil Younghusband.
Oo, naging Oo, 'di ba parang sa 'di ba alam mo yung balita na yun?
Nanawagan lang, dinedate na si Angel Locsin. Oo.
Parang crush ko si ano.
Okay, dito manawagan kasi konti lang nanonood ng programa ito.
<chuckles> So sino nga yun?
<laughs> Sa tingin,
Sino yung chicks na yun?
si Jessy Mendiola.
Jessy
Oo.
Oo, si Jesse.
Mendiola.
Eh, hindi ko sila masisisi, tol.
Oo, so crush niyo parehas yun? Sa totoong buhay ba meron na ba kayong parang napag-agawan ng mga hindi naman pag-agawan, napag-awayan o isang crush para parang parang gano'n o ano?
Oo. Babae.
Wala, wala pa naman.
Ano, hindi naman.
Dahil siguro three years nga yung gap namin.
Wala pa 'no?
Mm.
Kaya, eh, medyo magkalayo naman yung school namin. So, wala pa.
Wala pa.
Sana wala.
Pare, hindi ko maintindihan, ha. Kung ako star player ng school ko, Basketball pa.
Oo. Oo.
Sunod-sunod yan.
Mm.
Sabay-sabay.
Pa- Papila.
Oo, oo.
Mga ilan, mga ilan sabay-sabay.
Yung sa mga pi-, pero
Bakit? Oh, totoo. Baka niloloko nyo lang kami. Marami kayo.
sa tingin ko kahit di ka naman ligaw, hawakan mo na agad sa kamay.
Oo eh.
Kasama na yun eh. Oo.
Hindi, ikaw yun.
Hindi, hindi tayo ganun.
Oh, goons ka eh.
Ayun.
Mm.
<laughs> Mula ngayon, akin ka na.
Shota na kita. Oo.
Shota na kita.
Hindi, pero conscious ba yun na parang ka- kasi madidistract kayo sa training ninyo?
Oo, kasi sobrang busy rin kami sa practices namin. Tapos may school pa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, halos wala kaming time talaga para sa iba.
Mm.
Oo.
Pero masarap maging, ano, diba, player ng mga eskwelahan, mga ganyan.
Oo, grabe.
Oo. Kahit di ka na pumasok sa school,
Grabe yung suporta ng mga... Ay, hindi.
Uy,
Ah, hindi.
excuse ka na, di ba? Ganun yung
Hindi naman.
pinapayagan ba kayo sa...
mga ano eh.
Hindi, hindi kami ganun.
Ay, kailangan talaga pumasok. Kung bumagsak ka, di, di ka papalaruin.
Kailangan.
Gra- ganon?
Maraming cases sa La Salle na pang bumabaksak, hindi na nila line up talaga.
Mm. Wow.
Wala na.
Wala na.
Sa amin din eh.
Sa U S T, ganun din, no?
Ito muna, malaking issue ngayon, yung teammate mo, tol, binubuli si Mariano.
Mm. Mm.
O naintindihan mo rin ba bakit siya pinag-iinitan ng mga tao ngayon?
Mm.
Ah, yun nga sinasabi ko na naiintindihan ko ba't sila galit, pero sana maintindihan din nila yung part ni Aljon dahil yun nga, he, he battled through his injuries yung nung etong season na to.
Mm. Mm. Mm.
So, medyo mahirap para sa kanya.
Mm.
Pero nakita, as a teammate naman nakita namin kung paano siya naghirap sa practice.
Mm.
Mm.
Pero umamin siya na ang sama raw talaga ng laro niya nun.
Oh, eh, yun nga.
Ay, dahil sa injury nga, no?
Lahat ng mga kasi ng mga players talaga may masamang laro.
Mm.
Mm.
Nagkataon na siguro na big game yun, kaya maraming tumitira
Mm.
Mm.
sa kanya. Pero sana sa mga taong tumitira, wag na nilang let's move on dahil yun nga, talo tayo, let's just accept it.
Mm.
Oo.
Tahimik lang yung champion, no?
So, tahimik lang.
Hindi nagsasalita.
Mm.
Mm.
Kaya sa, sa loob yung yabang eh. <laughs>
<laughs>
Pinapagalitan ba kayo ng airpods nyo? O may sinasabi ba siya na paano, kunyari, yung games, mga ganon?
Mm. Ano yung kritisismo ng airpods nyo sa individual games ninyo?
Oo. Oo, parang ganon.
Siguro after ng games, kaya nanonood kami ng replay, yun sinasabi lang niya sa amin na kung ano yung mga kailangan namin improve, ano yung mga mali namin sa ganyan situation.
Wow. Mm. Mm.
So doon kami natututo from him.
Mm.
Mali ka pumake.
Oo,
Yung ganon, no?
Ah, mga ganun. Dapat,
<laughs> Totoo.
mga ganun.
dapat, dapat dito ka na pumunta.
Affected ba kayo ng cheer? Ng audi- ng, ng crowd?
Oo, malaking fac-, malaking factor yun.
Factor ba yon? Mm-hmm.
Minsan pag pagod ka o kaya mababa moral mo, talagang ah, tataas ka, hindi ka mapapagod eh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Dahil yun nga, adrenaline, dahil yung mga drums, mga sigaw.
May epekto ba yun?
Oo.
Yung ganon?
Oo.
Gaganon-ganon sila ng balloon?
Pag free throw, gano'n?
Pag gumaustin na sila,
Oo. May epekto yun?
Mm-hmm.
May epekto.
Madidistract ka talaga?
Um, didistract talaga, ah, tsaka nakaka-boost up talaga ng ano eh, moral pang, kaya naghahabol ka, tapos biglang umi-, umiingay yung crowd nyo, community, yung crowd nyo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Medyo gaganahan ka maglaro eh.
Eto na yun eh.
Paano yung crowd ng U P?
Diba?
Yun siguro, wala nanonood eh, <laughs> kaya puro ganun.
Kailangan talaga may manood talaga para...
Mm.
Oo. So, tapos ang U-, U A P, anong balak ninyo ngayon? Anong, anong pagkakaabalahan ninyo ngayon?
Ngayon, syempre, ano naman, ah, pahinga muna kami sa lahat sa basketball.
Mm-hmm.
Mm.
Pero yun nga, after, after, after siguro a week or two, yun, focus na ulit ako sa basketball and then,
Mm-hmm. A week or two lang? Grabe naman.
oo, kailangan ganun eh. Kasi lalo na ako dahil la- wala na akong U A A P, so
Mm-hmm.
Mm.
magpapadraft na ako sa P B A, so yun, sana pala rin dun.
Mm.
Mm-hmm.
Mm.
Meron ka bang particular na team na ina-eye?
Kahit anong team kasi ako, basta magam-, basta yung team na gusto talaga ako, nagagam-, nagagamitin ako dahil
Mm-hmm.
Mm.
yun nga, syempre gusto ko rin maglaro talaga ng basketball.
Yan. At totoo ah, nakita niyo yung tiyan yan?
Mm.
Ano ba ang payong kapatid para sa kanya para mawala yan?
Iyon, oo. Hindi, wala na akong ano.
Ah, hindi, hindi naman, okay, okay naman ah.
Ayan, oo.
Pagpatu-, pag-, pagpatuloy mo lang.
Nakaitim kasi yan, tol. Angat mo yan.
Para <laughs>
Ganyan nga yung gusto ng mga chicks eh.
Yung mga ganyan, oo.
Oo.
Ikaw talaga.
Mga tambay.
<laughs>
Paano hindi nawawala ang temper ninyo kapag naglalaro? Kasi kung tutuusin mo, tol, ah, mas pressurized ang ano eh, ang U A P kaysa sa P B A.
Mm. Mm.
Eh.
Oo.
Sino mas mainit sa inyo? Mainitin ang ulo sa court?
Ah, ito, mas mainit din ang ulo
Ako, mas
Oo,
nito.
emotional kasi ako eh.
oo.
Oo.
Ma-, mas emotional ako eh. Mas mabilis akong magalit, mabilis akong mat-, matuwa.
Oo.
Mm.
So yun.
Buti hindi ka nagagalit ngayon, oh. Nakikita mo ako.
Ay, hindi. Natutuwa nga ako eh. <laughs>
Parang siya- mas nagmana siya kay Airpods.
Kay Airpods, no?
Walang emosyon Airpods mo eh.
Yeah, medyo, pareho nga kami, medyo cool lang na kahit pikunin mo talaga kami sa court, medyo hindi mo mapipikon talaga.
Oo. Mm.
Oo, pero may susunod naman na bago daw ano, na magkapatid daw, mga Paras naman. Di ba yung susunod na
Mm.
Naglalaro ba sila?
Yung isa naglalaro na sa U P.
lalaro daw eh. Oo.
Ay, U P? Ay, good
Oo.
Sa U P, yun, oh.
luck.
Baka naman, di, baka naman after
First year sa U P.
Baka, Del Paras, di ba?
nineteen eighty-seven, may bagong Paras ulit na magtatayo ng ano,
Oo, baka maulit ulit.
Baka, baka.
bandila ng ano, ng mga Maroons, di ba?
twenty seventeen, mga ganyan.
Mga,
Mm.
Hmm, malamang.
Ah, baka.
mm.
Kayo ba, ah, bilang mga atleta, nag, may, may mga dieta ba kayo? O total, ka- kain na kayo ng kain kahit ano dahil nagbo-burn naman kayo ng calories?
Ako sa akin, kain ako ng kain dahil burn lahat eh. Dahil araw-araw yung practice, tapos nag-extra pa kami ng sarili namin.
Mm. Mm.
So, sunog talaga.
Ano raw yung ginagawa niyo sa mga training niyo na hindi ginagawa ng training nung panahon ng airpods mo?
Magbuhat, di ba?
Hindi, nagbubuhat ng ta-, tatay ko dati.
Mm.
Well, ganun pa rin, pero syempre mas advanced na yung mga,
Advance ngayon.
Mm.
mga, oh, mas may science
Mas may science na.
Oo.
yung drills ngayon.
Mm.
Tapos, yun na yun. Kasi kami dati, iba laro ng tatay namin sa amin eh.
Mm.
So, medyo guard kami siya, sentro.
Mm, mm.
So, medyo mas ano kami sa dribbling, shooting.
Pag napapadaan ba kayo sa time zone?
Naglalaro pa rin kayo nung
Dati naglalaro ko yung
Dati, pero ngayon
Lalo
bata pa.
kasi, uh,
Hmm.
oo.
Ngayon wala na eh, nalilate na lang tayo.
Kasi parang nakaka-insecure yung minsan may mga matatangkad na naglalaro sa Timezone nung ano, eh, basketball pa rin.
oh, may katabi, may katabi ka pang ano eh.
Sunod-sunod.
Minsan kami nga na ano eh, may katabi kami parang normal lang pero talo kami. <laughs> Oo.
<laughs> Nahirapan na ba kayo kumilos in public kasi I'm sure maraming gustong kumuha ng mga
Oo.
Hmm, oo.
litrato niyo?
Um, hindi naman, hindi naman kami hirap, ano lang, ah, masaya lang kami na, yun nga.
Mm.
Oo.
Dahil sa
Lalo na sa Robinsons Magnolia, maraming magaganda ro'n.
Ayun, daming mga magaganda dun 'no. Saan mas marami sa La Salle o sa U S T mas maraming maganda?
uh, U S T.
U S T.
<laughs> Sa La Salle kasi nakaporma lahat ng babae pumunta ng school eh.
Oo.
So, sa U S T naka-uniform.
Sa U-, sa U S T conservative mga tao eh.
Mm,
Hmm.
Ay ano 'no.
nakapalda ang mga tao ro'n, Jun.
Tsaka mga taga-U S T yan yung mga mahilig manakit ng ano,
Oo.
Oo, ayon yan kay?
damdamin. Ayun yung sa direktor natin si R A.
Direktor natin, oo.
Rivera. Oo.
Sa La Salle kasi kahit anong isuot nila.
Oo. Oo, oo.
Mm, kahit labas na yung bulsa, pwede, oo.
Pwede 'no? Oo, oo.
Ano yung tingin mo yung strengths and weaknesses niya sa court? Ikaw, ano rin ang same question.
Yung strength ni Jeron is, yun nga, malakas katawan niya eh. Mana siya sa dad, tatay ko.
Mhm.
So pag dumatake talaga siya sa, sa, sa ring,
Mm. Mhm.
Mm.
talagang ang hirap stop, stopin.
Mhm.
Pero pag sa, ano, yung weakness niya siguro yung shooting. Oh,
Mm.
Uh-huh.
parang mga ear-, mga early stage of ano, of LeBron's career, di ba? Wala siyang shooting.
Mhm.
So medyo ganun din siya, walang
Ba.
Mm.
shooting.
So ngayon inaaral mo na ngayon yung ano, mm.
Oo.
Parang si Shaq din, hindi raw kasi umaano yung tuhod,
Oo.
Oo.
Mm.
hindi nagbe-bend yung tuhod.
<chuckles> Pero ang galing 'no, nung una wala siyang interest talaga 'no, sa, ah, basketball kahit
Oo.
Mm.
yung erpas niyo gano ano.
Hmm.
Hin so hindi kayo pinilit ni Erpats na, "Oh, mag-basketball kayo"?
Hindi, hindi. Hindi talaga.
Mm.
Natural, galing. Sino yung lumalaki kayo, sino yung mga sikat na mga player sa P B A nun, pati sa N B A?
Dati, N-, puro N B A pa pinapanood namin eh.
Mm, mm.
Mm.
Si Iverson pa yun eh.
Naku.
Oo, yung time na yun 'no.
Vince Carter.
Mga...
Oo, tatandaan niyo na pala.
T-Mac. <laughs>
Sino pinakamayabang na U A A P player para sa'yo?
Meron ba?
Yung <laughs>
Dami sa U A P, marami mayabang.
Maraming mayabang eh.
Maraming pahihirap.
'Pag 'pag mga La Salle, eh, ang lupit din yung mga yung mag-cheer, eh, 'no? "Tuition niyo, baon namin."
Hindi nga.
Hindi naman, hindi naman
Hindi nga. Totoo ba yun?
May mga gano'n, eh, yung mga tao dun minsan may gano'n, 'di ba?
Sa U S T wala eh.
Oo.
Hindi, mahal na rin kasi sa U S T, eh.
"Tuition niyo, baon namin."
Hmm.
Gano'n yung La Salle, eh.
I'm sure mas maraming matutuwa kung nakaharap ninyo Ateneo 'no, pero ibang kuwento rin kasing magkapatid
Oo.
Mm.
ano. Gaano ba kahirap kalaban ang Ateneo ngayon? Itong at particular na, ah, Ateneo team na nakaharap ninyo?
Itong season na to?
Mm.
Mm.
Ah, medyo malakas pa rin sila dahil kahit paano you have to give it to them na dati silang championship team eh, di ba?
Mm, mm.
So sila yung defending champion ng season.
Mm.
So medyo yung experience na doon pa eh.
Mm.
Pero really, com- compared sa season, yung last year talaga, mas malakas
Mm.
Mm.
definitely Ateneo yung dati. Dahil nandun pa yung seven-footer.
Mhm.
Ngayon, wa- medyo naw- marami nawala eh.
Mhm. Mhm.
Mm, humina sila ngayon.
Oo, humina. Tsaka next year, marami pa rin mawawala sa kanila.
Mm.
So, yun.
So, so
Yun.
'To tanong ko lang, ah, minsan ba kapag ini-interview kayo ng courtside reporter, pawis-pawis kayo? Hindi ba nakaka-conscious yun?
Mm.
Tas lalo na maganda yung courtside reporter.
Oo. Sino bang okey na courtside na
Sanay na sila, pawis kami.
Sanay na, ano?
Oo. Pero sinong trip niyo na courtside reporter na ano?
Ah, sanay na.
Lahat sila magaganda eh.
Uy, nice.
Ah, wala na.
Ah.
Sino ang pinakamasarap tuluan ng pawis?
Yun,
Yan.
Uy.
oo.
La- lahat, lahat eh.
Ganyan, ganyan. Lahat? Mm.
Lahat eh.
Naabutan niyo ba dati si Lia? Si Lia nag-courtside si Lia, 'no?
Lia.
Lia, Lia Cruz.
Hindi, hindi, hindi.
Ah, Lia Cruz.
Matagal na yun, matagal na yun.
Tagal na yun, eh, matagal na yun.
Cruz. Oo. Kunyari, hindi ka palarin na, huwag naman sana, ano, kung hindi ka matuloy sa P B A, anong gagawin mo ngayon?
Oo.
Bantay hardware?
Siguro, Bantay hardware tayo dyan. <laughs> Bantay tayo.
<laughs> Natawa ako kay Lia talaga. Paano mo nalaman? <laughs>
Eh, ah, di ko alam kasi ever since talaga yun na yung, yun na yung pangarap ko mag-basketball.
Mm. Mm.
And so far naman, ah, papunta tayo doon.
Basketball.
So sana matuloy-tuloy lang.
Mm. Ikaw, Jeron, kung hindi ka matuloy mag-pro pro basketball, anong balak mo?
Um, syempre gamitin ko yung course ko sa La Salle, which is marketing.
Mm.
So gusto ko gumawa ng sarili kong business talaga.
Mm. Yan, no?
Kahit, kahit umabot ako sa P B A, gusto ko may kasabay na business talaga.
Kompetensya ng oo. Tatabihan mo yung hardware niyo.
Oo.
Ng isa pang hardware.
Hindi, hindi, hindi naman, hindi naman. Hindi.
Restaurant naman, restaurant.
<laughs> Ano na?
Restaurant.
Restaurant. Oo.
Restaurant naman o kaya yung mga gulong, di ba?
Uh,
Mm.
Mga ano.
Ayos yan.
Kasi yung Manila gulong, eh. Maraming gulong dun.
spare tire.
Kunyari lang, ah, kunyari lang.
Mm.
Kunyari bukas, sabihin natin na medyo mo e-exit kayo sa mundong 'to, mawawala na kayo.
Oo.
Ano yung gusto mong huling hapunan?
Hapunan?
Hmm, si Jeron muna.
Mm.
Ikaw muna.
Siguro yung chicken curry talaga favorite food ko eh.
Mm.
Oo, yun na lang siguro.
Chicken curry. Ikaw, tol?
Oo, ano lang. Steak. Steak lang.
Steak.
Masaya na ako.
Steak.
Ilan yung pinakamaraming naka- kanin na nakain ninyo sa isang upuan?
Hindi kayo masyado malakas kumain, lalo na ngayon eh.
Mm.
Um, mga apat, mga ganun.
Apat. Mm.
Apat na <laughs> apat na kanin.
Oo, apat.
Ako nagpe-pretend pa ako na isa, eh, kunwari, eh.
Isang rice cooker. Oo.
Isang rice ano, cooker, oh.
Alright. Congrats sa inyong dalawa at sana ay,
Salamat, salamat.
Salamat,
ah,
Ayun, oo.
salamat.
more successes to come.
Iyan, oh.
Congrats, Jeron, Jeric.
Salamat, salamat. Salamat, salamat, oo.
Thank you, thank you rin.
O, tingnan natin kung gaano sila katangkad.
Ayan, oh, tangkad nito mga 'to, eh, oh. Ayan, oh, oh.
Ayan.
Yan.
Ayan, pag pagandahan nga tayo ng cam natin. Sino mas maganda sa ating tatlo?
Oo, oh, nga rin. Mas maganda sa'yo eh. Hindi na kailangan tingnan.
Yeah.
Ang tangkad nito mga 'to, oh.
Salamat.